Nako, talagang yari na. Hindi na talaga magpapatalo ang China dahil pagkatapos lamang ng nangyaring komprontasyon ng ating Coast Guard na ikinaputol pa ng daliri ng isa sa mga tauhan, ay sunod naman na ipinadala nito ang tinaguriang monster ship ng China. Ang mothership mula sa China ang naispotan sa West Philippine Sea. Ito na nga ba ang simula ng isang bagong hamon sa seguridad ng Pilipinas at ng rehiyon? Ang AFP naman ay labis na nagpaabot ng pagkabahala sa mga posibleng mangyari. Ano kaya ang maaring epekto nito sa kasalukuyang lagay ng mga teritoryo sa West Philippine Sea? Ang monster ship ng China Coast Guard, CCG, na may bigat na 12,000 tonelada at bow number 5901 ay nakita malapit na sa El Nido, Palawan, base sa ulat ng West Philippine Sea at sa pagmomonitor ni Ray Powell. Kahuli-hulihan itong namataan sa layong 4 nautical miles mula sa El Nido noong Martes. Ang barkong ito ay nananatiling sa labas ng 12 nautical mile territorial sea ng El Nido, isang bahagi ng teritoryo na nagsasaad ng soberanya ng Pilipinas. Batay sa mga ulat, ang nasabing barko ng CCG ay dumaraan sa ilang maritime features ng Kalayaan Island Group, KIG, at malapit sa isang maritime feature ng Malaysia. Ito ay bahagi ng intrusive patrol ng China, ayon kay Powell. Ayon kay Chester Cabalza, isang eksperto sa seguridad, posibleng ang CCG's 5901 ay naglalakbay hindi lamang sa West Philippine Sea, kundi sa buong South China Sea upang ipakita ang kanilang malakas na presensya sa rehiyon. Kinumpirma ni Colonel Francel Margaret Padilla, tagapagsalita ng Armed Forces of the Philippines, AFP, nitong Martes ang pagdating ng pinakamalaking barko ng Beijing Coast Guard sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Maynila. Ayon kay Padilla, ang presensya ng China Coast Guard, CCG, ay bahagi ng mas malaking pattern ng mga mapanghimasok na patrol na layuning ipatupad ang mga hindi legal na territorial claim sa West Philippine Sea. Bago pa ito lumapit sa El Nido, ang barko ng CCG at nakitang malapit sa Ayungin, Second Thomas Shoal, noong Lunes ng umaga at sa Escoda, Sabina Shoal, noong Lunes ng hapon. Mahalagang banggitin na ang Sabina Shoal ay kung saan nagaganap ang resupply mission ng mga barkong Pilipino para sa hukbong pandagat na nakatalaga sa BRP Sierra Madre, na isa sa mga lugar na nagdulot ng matinding tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China. Sa isa pang punto, ang malaking barko ng China na dumadaan malapit sa Kalayaan Island Group ay nakikitaan ng mga islang Pag-asa, Patag at Lawak, ayon kay Powell.
Ang presensya ng CCG sa mga importanteng lugar sa West Philippine Sea ay nagpapakita ng patuloy na interes at pangangailangan ng China na ipakita ang kanilang kapangyarihan at kontrol sa nasabing rehiyon. Subalit hindi lamang Pilipinas ang piniperwisyo ng barkong ito, dahil kahit ang bansang Malaysia ay hindi rin nakaligtas. Ang pinakamalaking barko ng China Coast Guard ay nakita rin sa Luconia Shoal ng Malaysia, wika pa ni Powell. Sa sumunod nitong hinto, posibleng magdaan ang monster ship malapit sa Scarborough, Panatag Shoal, habang ito ay naglalayag pahilaga na nangyari na talaga makalipas lamang ang ilang araw. Noong nakaraang buwan, natuklasan ang parehong barko ng CCG na mga 50 nautical miles ang layo mula sa Panatag Shoal. Ang Beijing ay patuloy na ipinagpipilitan ang kanilang soberanya sa karamihan ng South China Sea, kabilang ang malaking bahagi ng West Philippine Sea, kahit na ang desisyong arbitral noong Hulyo 2016 ay pumabor sa Pilipinas at itinuturing na walang bisa ang mga walang batayang territorial claim ng China. Ang historical na desisyon na ito ay nanggaling sa kaso na isinampa ng Pilipinas noong 2013 matapos ang tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China sa Panatag Shoal, kung saan ngayon ay kontrolado na ng Pilipinas ang nasabing lugar. Upang makuha ang malalim na kaalaman, pagsusuri at pinakabagong update sa mga isyu sa West Philippine Sea, maaring bisitahin ang kanilang espesyal na site. Ito ay naglalaman ng mga artikulo, video at opinyon mula sa mga eksperto upang manatiling informado sa mga kaganapan sa nasabing rehiyon. Pero bago ako magpatuloy, ano nga ba itong monster ship at bakit dapat tayong kabahan sa presensya nito sa West Philippine Sea? Ang Monster Mothership ng Coast Guard ng China ay isang malaking barko ng Chinese Coast Guard, CCG, na may kakayahang magdala ng maraming mga auxiliary vessels o bangka sa ilalim nito. Ito ay tinatawag na Monster dahil sa laki at kakayahan nito na maging sentro ng operasyon para sa iba't ibang mga gawain sa dagat gaya ng search and rescue, law enforcement at maritime security. Ang naturang mothership ay nagbibigay ng suporta at tulong sa iba pang mga barko ng CCG sa kanilang misyon sa dagat. Ang Monster Mothership ng Coast Guard ng China ay naglalaro ng mahalagang bahagi sa kanilang maritime operations, lalong-lalo na sa mga lugar tulad ng South China Sea kung saan may maraming tensyon sa pagitan ng mga bansa sa rehiyon.
Ang laki at kakayahan ng mga barkong ito ay nagbibigay ng diin sa malawakang presensya at kapangyarihan ng China sa mga karagatan at nagpapakita ng kanilang determinasyon na pairalin ang kanilang interes sa territorial disputes at maritime security. Ilang araw matapos ang pahayag ng China na magpapatibay sila sa West Philippine Sea, nadama ng mga mangingisda sa Zambales ang mas lumalang harassment mula sa mga Intsik sa lugar. Sa isang publikong konsultasyon ng House Committee on National Defense and Security at Special Committee on WPS, ibinahagi ni Noli de los Santos mula sa Sta. Cruz, Zambales ang kanyang karanasan. Ayon kay Santos, itigil na niya ang pangingisda sa Bajo de Masinloc dahil sa patuloy na harassment ng mga Chinese. Isa sa mga pangkaraniwang harassment ay ang pagharang at pagkumpiska sa kanilang mga huli na nagkakahalaga ng 10,000 na papalitan ng 5 kilong noodles na malapit nang mag-expire. Dagdag pa, may mga nagpahayag ng pangamba na maaring tuparin ng mga Chinese ang kanilang banta na arestuhin ang mga mangingisda simula Hunyo 15. Ang mga testimonya at karanasan ng mga mangingisda ay nagpapakita ng mas lumalang sitwasyon sa West Philippine Sea, kung saan patuloy na banta at harassment ang nararanasan ng mga lokal na mangingisda mula sa mga Chinese vessels sa nasabing lugar. Subalit nangako naman ang gobyerno na hindi nila hahayaan na may mga Pilipino na mahuli or kunin ng mga Chinese Coast Guard. Sa isang pahayag, siniguro ng Sandatahang Lakas ang maasahan na tutulong upang tiyakin ang kaligtasan ng mga mangingisda mula sa anumang harassment mula sa Chinese Coast Guard, CCG. Binigyang diin din na ang bagong regulasyon ng China ay walang batayang legal at isa lamang sa mga hakbang ng pananakot. Nagbigay siya ng kahalagahan ng bagong istasyon ng Philippine Coast Guard, PCG, sa Itbayat sa Batanes, lalo na sa pagsubaybay sa paggalaw ng mga sasakyang pandagat kasama na ang mga research vessels ng China. Dahil dito, itinuturing na isang estratehikong hakbang ang pagtatag ng istasyon upang mapalakas ang kamalayan sa maritime domain at ipatupad ang seguridad sa Luzon Strait. Bukod pa rito, ang pagbubukas ng bagong istasyon ng PCG sa bayan ng Hamtic sa Antique ay ipinakikita rin ang pangakong mas mahusay na suporta sa lokal na pamahalaan sa mga usapin ng maritime security at safety sa Antique. Ang pagkakaroon ng mga bagong pasilidad na ito ay hindi lamang nag-aangat ng serbisyo sa ilalim ng PCG sa Itbayat, Batanes at Hamtic Antique, kundi naglalayong mapatatag ang awareness sa maritime domain at seguridad sa Northern Luzon. Sinabi ni Colonel Xerxes Trinidad, tagapagsalita ng militar ng Pilipinas, na nakitang nagpapatrolya ang barko ng China Coast Guard, CCG 5901, malapit sa 2nd Thomas, Ayungin Shoal noong isang araw.
Ang nasabing insidente ay sumunod matapos ang maigting na standoff sa pagitan ng mga tauhan ng militar ng Pilipinas at CCG malapit sa BRP Sierra Madre, isang outpost ng militar sa Shoal na pinamumunuan ng mga marino. Ang 12,000 toneladang sasakyang dagat na kinilala bilang The Monster ng mga eksperto sa seguridad sa dagat ay bahagi ng mapanlinlang na pattern ng mga patrol na layong igiit ang labag sa batas na pamamahayag sa lugar sa loob ng Exclusive Economic Zone, EEZ, ng Pilipinas. Ayon kay Trinidad, ang presensya ng CCG vessel sa nasabing karagatan, pati na malapit sa Sabina Shoal at isla ng Thitu, Pag-asa, ay nagpapakita ng patuloy na agresibong hakbang ng China sa kontrobersyal na teritoryo. Ang China ay patuloy na nag-aangkin ng South China Sea at naglalagay ng tensyon sa mga bansa tulad ng Pilipinas, Malaysia, Brunei, Vietnam at Taiwan. Kahit hindi agad nagbibigay ng komento ang Chinese Embassy, nananatili ang militar ng Pilipinas na mapanatili ang kanilang pagiging mapagmatyag at matibay sa pagtupad ng kanilang misyon na ipatupad ang international maritime laws, partikular ang United Nations Convention on the Law of the Sea. Sa kabuuan, kinokondena ni Trinidad ang ilegal, mapilit at nagbabantang asal ng CCG na nagdudulot ng tensyon at hindi nagpapabuti sa kalagayan ng West Philippine Sea at rehiyon sa South China Sea. Nananawagan siya sa lahat ng bansa na sundin at igalang ang internasyonal na batas upang maiwasan ang paglalala ng tensyon sa West Philippine Sea.